Hello guys, dito na kami sa bahay. Ito ang among binili. Yung mag-starting kami dito sa first box. Yan, i-open ni Renal. Na may nandito pa. Yung dalawang box nandyan pa. Ah, tatlong box. Yan. Six nga box. Diray. First box muna tayo para ma-open natin. Ah, sobrang init. Pasikan suga doon. Asa na itong ballpen dyan? Ballpen. Ballpen. Ay! Kita-kita naman ninyo kanina, guys, sa pag, ano. Yan na! Kadari lang standby. Sige guys. The total is 17 ra, no? No, 17. 17. Hindi siya ma...
Yung sigang solar.
Sige ito na siya siga basta madilim man.
Kita na kagwapon.
Ami ra ko sa cellphone na do. Wala ko kay malubat, no?
Ano cellphone mo?
Kanang usa diya katong Oppo diya, katong asa di katong Oppo?
Opo,
Ako katong kuan.
Cellphone na sa bag?
Ang kuha diya sa kabinet dong.
Ate, lubat na ni dong. <laughs> Lubat. <laughs> Ikaw lang magkuan dong, ikaw lang mag-video sa imuha lang. Ikuan sa stand.
Oh. Nada rep. Oo. Nang sabaw buday kamatis ug kuan. Oh, para. Kita man tigil.
Yeah. Okay.
Mag naman tayo guys sa ating mga binili. May mga
Okay.
Okay.
Hello guys, dito na kami sa bahay. Og natapos na tayo sa ating pang-arrange, no? Hindi na tayo naka-vlog pag opening namin kasi hirap. Ayan, dito na. Tingnan natin ang ating mga binili. Dito tayo mag-start. Ayan.
Okay. Punong-puno ang ating tiyanggi guys. Yan. Punong-puno ang ating mga garapon. Mga dito. Yan. May packing tayo dito mga biscuit. Yan. Mga dough. Yan, mga cups noodles. Dami. Iba-ibang klase. Yung mga car sa taas. Iba-ibang klase ang car sa taas. May chicharon tayo dito. Pangpulutan sa ating mga nagbistagay dito. Itlog. Kapit dua ka tray itong itlog dyan. Mga onion, panakot. Sugar. Mga plastic. Yan. Mga butane. Breadcrumbs, crispy fry. Ayan. Ano tayo dito? Mga vinegar. Mga recados. Coco Mama. Sa taas, diaper. Diaper natin sa taas. Okay. Ito naman tayo umpisa sa taas. Ito mga diaper na yan. Iba-ibang sizes sa itong diaper. Mga napkin, iba-ibang klase. Yan. Gusto naman ang ating mga cosmetic na paganda. Mga alcohol, mga Efficascent, acetone, mga hair colors, powder, yan. Dito pa ito mga milk. Daming stock natin ngayon guys. So, yan. Dinamihan na lang na ako kasi may kasama ako. Yan. Ari naman ang ating mga shampoo. Gipang utod-utod na lang natin ang shampoo natin kasi para hindi mahirap magputol. Mga sabon. Yan. Mga punong-puno ang ating lalagyan guys. Yan. Sa dalom ay hindi pa ubos-ubos ang ating mga kuan. Yan. Mga sabon natin, dami, iba-ibang klase sa sabon. Ano?
Okay. About 3 minutes ba? Okay, mga milk na sad tayo dito. Milk, Milo. Okay. Ayan. Kunti na itong Bear Brand. O, diri na lang taman guys. Thank you so much sa pag-watch niyo sa ating mga video. Thank you. And God bless. Bye-bye.
May dito pala. May mga ballpen tayo dito. Nine. School supplies. Yan, may mga paper. Mga iba-ibang grades ang ating paper. Ang ating mga plastic. Yan. Nandito pa ating mga envelope sa baba. Hindi masyado makita guys. So, hindi niyo lang ang tama. Bye-bye.